Balita mula Bicol. Nag-umpisa na kahapon ang pamamahagi ng fifteen thousand pesos para sa Sustainable Livelihood Program Cash Aid para sa micro rice retailers sa Rehiyong Bicol. Ang mga rice retailers ay mula sa listahan ng Department of Trade and Industry o D T I Bicol. Kahapon ay nag-umpisang mabigyan ng ayuda ang benepisyaryo sa mga lalawigan ng Albay, Sorsogon at Camarines Sur. Habang ngayong araw ay ang mga lalawigan ng Camarines Norte, Masbate at uh, tatlumpu't limang retailers mula sa lalawigan ng Catanduanes. Nasa isang daan limampu't apat na micro rice retailers ang nabigyan sa lalawigan ng Albay na apektado ng Executive Order number thirty-nine o Rice Price Cap. Ayon kay Department of Agriculture Bicol spokesperson Lavelia Guarin, nasa eight point six million pesos ang ipapamahagi na ayuda sa limang raan walumpu't walong rice retailers sa loob ng dalang araw sa buong riyon. Nagpapatuloy naman ang profiling ng Department of Trade and Industry Bicol sa mga retailers, kabilang na mga tindahan sa mga barangay na maaaring uh, mabigyan ng ayuda ng gobyerno sa nasabing lugar. Mula sa M B C Network News, ito si Raymond Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nagpakita ng suporta ang mga tumatakbo sa barangay at S K eleksyon sa isinagawang interfaith at prayer rally, gayon din ang Peace Covenant signing ngayong araw ng umaga sa lalawigan ng Nueva Ecija. Isinagawa ito sa loob mismo ng uh, Provincial P N P Office dito sa Nueva Ecija. Pinangunahan naman ni Nueva Ecija Police Provincial Director Colonel Richard Caballero, gayon din ang mga matataas na opisyal mula sa COMELEC, D I L G, Philippine Army, P P C R B at DepEd. Nagkaroon ng maikling forum kung saan ilan sa mga katanungan ng mga kumakandidato at maayos naman itong sinagot ng mga panelists. Ayon sa mga dumalo na mga opisyales dito, mahalaga ang pagsusulong ng katahimikan sa nalalapit ngang eleksyon. Bagamat sa mga nakalipas na eleksyon, unti-unti na na tumatahimik ang lalawigan ng Nueva Ecija pagdating sa panahon ng eleksyon. Gayunpaman, hindi raw magpapakakampante ang P N P at Philippine Army sa pagsubaybay at pagbabantay para sa nalalapit na eleksyon. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, nagsimula na ang second batch ng P N P Recruitment and Selection Process para sa M I L F at M N L F na ginaganap ngayon sa Camp Brigadier General Salipada K. Pendatun, Parang Maguindanao del Norte. Sa isang simpleng seremonya, muling naging panauhing pandangal si D I L G Secretary Attorney Benjamin Abalos Junior kasama si Police Lieutenant General Rodel Sermonia, Deputy Chief P N P for Administration, at personal na inobserbahan ang proseso ng recruitment and selection process. Sa kanyang pahayag, in-emphasize ni S I L G Abalos Junior at pinalalahanan ang mga trainees kung gaano kahalaga na mapabilang sila sa police force, kung kaya't palaging sa isip ang kanilang panata to serve and protect para sa mamamayan ng Bangsamoro Region. Na-witness din ni S I L G Abalos habang nasa kasagsagan ng physical agility test ang mga nasa pangalawang batch ng applicants for current year twenty twenty-three. Labis namang pinasasalamatan ni ProBar Regional Director Police Brigadier General Alan Nobleza ang presensya ni S I L G Abalos Junior Masiguro lamang na nasa tama ang implementasyon ng guidelines for the selection process upang matiyak ang fair, transparent, and orderly selection of M I L F, M N L F sa Philippine National Police. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Calabarzon, arestado sa dragnet operation ng Biñan City Police ang dalawang suspect na nagpanggap na pulis ng loob at ng hold-up at dumukot sa dalawang biktima sa isang motel sa Biñan City, Laguna. Kinilala ni Police Colonel Harold Depositar, Officer in Charge ng Laguna Police Provincial Office, ang mga suspect na sina alias Balong at alias Juan na parehong residente sa nasabing lugar. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Virgilio Hopia, hepe ng Biñan City Police Station, nakatanggap ng tawag ang Biñan City Police Station mula sa isang motel sa Barangay Antonio sa naturang lungsod tungkol sa panghuhold up at pagdukot sa dalawa nitong guest. Bilang tugon, agad na nagtungo ang kapulisan ng Biñan City Police Station na pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Hopia sa nasabing lugar. Sa investigasyon ng pulisya sa nasabing lugar, pinasok ng dalawang suspect ang kwarto ng mga biktima at nagpakilalang pulis. Matapos na pasukin ang nasabing kwarto ay agad na dinukot ang dalawang biktima at isinakay sa isang kotse. Habang sakay ng kotse, nagaganap naman ang panghuhold up at nakuha sa mga biktima ang kanilang mga alahas, pera na nagkakahalaga ng nasa sampung libong piso, di ba pang electronic devices. Agad din namang ibinaba ang mga biktima sa Barangay Platero sa nasabi ring lungsod at dahil dito sila ay nagkaroon ng pagkakataon upang humingi ng tulong at i-report ang nasabing insidente. Samantala, agad nagsagawa ng dragnet operation ng Biñan City Police na nagresulta sa pagkakaaresto ng mga suspect. Para sa kauna sa Pilipinas, D Z R H ito si R H thirty-five Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Hindi na umabot ng buhay sa ospital ang twenty-five anyo sa binatang lalaki makaraang pagbabaril ng walong beses sa iba't ibang parte ng katawan habang minamaneho nito ang kanyang single na motorsiklo sa kahabaan ng Sitio Baluboy, sakop ng Barangay Masin, Candelaria, Quezon. Lumitaw sa pagsisiyasat ng mga investigador ng pulisya, matagal na umanong alitan ng biktima at ang sospek na humantong sa pamamaril gamit ang caliber forty-five pistol. Ang nasabing shooting incident naman ay halos sunod-sunod naman na naman na nagaganap tulad sa bayan ng Tiaong, Quezon, mag-asawa ni Ratrat ng M sixteen Armalite rifle. Asawang lalaki patay habang sugatan naman ang babae. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Negros Occidental, sumiklab ang sunog sa Sitio Dakutan, Dako, Barangay Mambulak, lungsod ng Silay, Negros Occidental kaninang madaling araw. Ayon kay Fire Chief Inspector Jovelyn Zamar ng lungsod ng Silay, nagpapatuloy pa ang pagkukolek ng data sa mga biktima kasama ang City Social Development Office ng lungsod. Dagdag pa ni Zamar, umabot sa tatlumpu't walong kabahayan ang nasunog at wala namang uh, fatalities sa nasabing uh, sunog. Kaagad namang umakto si Mayor Jodette Gallego ng nasabing lungsod at nagpupulong sa ngayon sa mga social workers upang matugunan ang pangangailangan ng mga biktima. Pansamantalang inilagay ang mga nasunugan sa elementary school ng nasabing barangay. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, dito sa Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.